Dito kami ngayon sa pantalan ng Hundred Islands dito sa Alaminos. Ang oras ngayon ay alas 3. Medyo mainit. Katirikan na pa ng araw. Grabe init. Saan tayo? Okay, galain muna natin ang pantalan ng Hundred Islands. 6 a.m. to 6 p.m. lang pala ang ano rito. Ito yung mga sasakyan ng mga bangka papunta sa mga Hundred Islands.
Ay, ambot.
Napakarami pala rito mga bangka. Ang kadalasan daw dito, 2.5 yung bawat isang kuwan dyan. Bawat isa pag lumarga. Bali, 15 na tao ang kasya dyan.
May mga namimingwit din pala rito sa tabi-tabi.
Sa picture mo.
Ito si paring Dodi ang pinuntahan namin dito.
Bossing, pwede magtanong. Magkano ang bigay niyo sa bangka? Eh, 2-4. O, pag tatlo lang kami. Ah, 1-6. Tatlo lang. Ano yun, lahat na iikutin. Pagka nagkuha na kami,
Gusto niyong bumaba, sir.
aantayin ng bangka. Kahit hanggang anong oras yun.
Ano sir?
Hanggang alas 5 lang. 1-6 pala, tatluhan. Eh, baka nung
Large, oh. Yung nakalagay pala.
Hindi, yan, sir.
ha? Maliit lang.
Ang small.
1-6 daw pa. Tol, 1-6 daw, sabi ni...
Ha? Ang
Jai, masyado alas 3, sir. Ha? Masyado alas 3, sir.
Oo, apat tayo.
Pag apat ganun din, 1-6 din.
Hindi yan. Ano yun?
1-6 yun. Hindi ba 1-5?
Yung small?
1-6 na.
Kung medium naman, hindi.
2-5.
Ayun ang mga isa sa mga Hundred Islands.
Kasi ba apat sa maliit na gano'n?
Ganun, ganun,
Yung kasi apat doon.
hindi mo ganun. Kasi pinakinggan ko.
Hindi, bukas pa naman kami sasakay kung
Hindi, bukas.
tapos ang daming tao sigurado bukas. Linggo eh, no?
Kahit mahirap na naman ang tao.
Ibig sabihin, pwede kaming dumaan doon na antay ng bangka. Maliligo kami. Pala.
Hindi, tarantado may huli.
Hindi kayong magbaon.
Oo, oh, pwede. O, pwede pala pare mag-ihaw-ihaw eh. Kaso lang, may dala ka ng kuwan. Uling, ano?
Ano may ihawan doon.
Banak ba yun? Bal, ay huli oh.
Ha?
Ito ka naman bingit dito.
Ha?
Matirik yan, sir.
Bawal mamingwit dito.
Hindi, sir. Hindi
Utang na pare, hindi ganun pala bawal. Ayan oh. Dala ka bukas.
Isasakay nga ng bangka, paano ka mamimingwit?
Ay di habang natakbo man kayo yung bingwit mo ikuan. Oo.
Dito pala may ano, may mga namimingwit din.
Tangit si Benny. Tangan si Gakit si Benny. Ito yung picture din mo.
Ha?
Tingnan mo ginawa ko. Yung babae tinignan ito. Loko-loko talaga putang yun.
Bakit? Bakit nila na?
<laughs> Iba ba tinignan na yun, oh. Oh. Kitabi mo yun eh. Sa likod mo, gilid mo yun eh. Tangit eh. <laughs>
Tingnan natin at may namimingwit-mingwit dito eh.
Tingnan mo. <laughs> Tumigil ka dyan din. At na natin. Ah, yun ang kinuha dyan eh. Ayun oh.
Layo.
1-6.
Yan ang kinuha yan eh sa'yo oh.
Sayang, di ko nadala yung bingwit ko dito.
Ay, yun ang kinuha niya.
Ah, dalawa tayo tayo, ano. Tayo ng bentot talaga.
Western Pangasinan Anglers.
Ah.
<laughs> Tangina.
Ay, nakita mo ba yun?
Kaya lang hipo, ang hipo ng kanilang pamain.
Ipon.
Oh, hipo na maliliit.
Boss, ano nahuli nyo dyan? Bossing.
<laughs> Nakita mo pa yun? <laughs> Ilang bentot. Busy ka ngayon. <laughs> You know?
Okay na rin yung 1-6.
May huli kaya?
Doon taon. Aantayin kang alas 5.
Nice.
5 lang daw.
Wala, walang nahuli. Ganda rito. Inuubos lang yung pain nila.
Testing. Ayun, naman.